Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa intellectual property, kung paano ba tayo mag-appeal dito sa ating violation na intellectual property violations. Marami kasi nagtatanong guys kung paano ba tayo gumawa ng letter about dito sa intellectual property violation dun sa ating appeal kay Meta. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ba tayo mag-appeal kay Meta dito sa ating violation na intellectual property violations. Una guys, punta tayo sa ating Facebook, then hanapin natin yung ating violation. Pupunta lang po tayo sa ating professional dashboard, then profile recommendation, then profile status. And so may nakalagay dito sa ating profile, profile has some issues. So may nakalagay dito guys, copyright, remove your video. So click lang natin tong arrow guys. So nakalagay dito guys, this goes against our terms of service on intellectual property. So para mapag-appeal tayo dito sa ating natanggap na intellectual property, punta lang po tayo dito sa baba. So may nakalagay dito guys yung see options. So click lang natin yun guys. Then meron tayong dalawang paraan kung paano natin masosolusyonan o masolve itong ating intellectual property violations. So pwede natin i-email yung reporter. Dito naman sa email para dun sa reporter or dun sa nag-report. So kahit anong ilalagay nyo dun guys, so ang ilalagay nyo lang dun, i-explain nyo lang kung bakit nyo ginamit yung kanilang video. So mismo yung nag-report yung makakausap ninyo o makakatanggap dun sa email ninyo. So depende lang guys yung pakikiusap nyo sa kanila kung paano nyo makukuha yung simpatya ng reporter para bawiin niya yung ni-report niyang video sa inyo. So para makita nyo yung kanyang email, i-click nyo lang to guys. Ayan, so makikita nyo dito yung kanyang email dito sa bandang baba, send email. So ang gagawin nyo guys, i-copy nyo lang tong copy report number. So ito kailangan nyo kasi to once na nag-appeal kayo kay Facebook. Kung halimbawa nakapag-send na kayo ng email dito kay reporter, then ayaw niyang pumayag na i-retract yung report niya sa inyo, so yun yung time na gagawin nyo naman yung second option. So i-copy lang natin to guys, yung report number. So pwede nyo gamitin to guys, yung submit an appeal. So dito naman sa submit an appeal, kailangan kumpleto kayo ng requirements na isa-submit kay Meta para dun sa appeal ninyo na nagpapatunay na dapat hindi tinanggal yung video ninyo. Ang madalas kasi na ginagamit dito guys, fair use. Kung under fair use yung ginawa nyong video, so pwede kayong manalo dito basta kumpleto lang yung dokumento na isa-submit nyo sa kanila. So para makapag-appeal tayo guys, so i-click nyo itong submit an appeal. Then i-click nyo lang yung I understand and wish to continue. So lalabas po yung fill upan natin dito. Ilagay natin yung your name and surname. Then email address. Ayan yung email address na nakaregister dito sa ating Facebook. And then dito sa box na to, please explain why you believe the content should not have been removed. So explain nyo dito guys kung bakit hindi kailangan tanggalin yung ating video. So naniniwala kayo na under fair use. So sabihin nyo lang na reaction video yung ginawa nyo, then under siya ng fair use. Then i-attach nyo dito yung screenshot ng violation ninyo.
Then dito sa bandang baba naman guys, so i-check nyo lang yan. Then ilagay nyo yung full name nyo dito. Then click nyo yung send. Once na send nyo na ito guys, makakatanggap kayo ng automated reply ni Meta. So ganito guys yung matatanggap natin na automated reply ni Meta. Before we can look into this matter, please let us know you received this message by replying to this email. You have provided us with the following information. Kailangan natin i-provide itong mga information na to, yung identification of content that has been removed, then location which the content appeared before was removed, then an explanation of why you believe the content should be restored. So, gawin lang natin, i-copy lang natin to, then i-reply lang natin dito. So, ganito yung ginawa kong reply. So, yung report number guys, makikita natin dun sa report, yung kanina, yung pinakita ko sa inyo. Ayan, so makikita nyo dito guys, yung copy report number. So, ito yung ilalagay nyo dun. Yun po yung ilalagay nyo dito. So, ito guys, inappeal ko kasi mayroon akong permission na gamitin yung video niya. Ayan, so yun po yung i-submit din natin dito. So, kung mayroon kayong ganun guys, pwede nyo i-submit din yun. Pero kung wala naman, so okay lang din naman. Pero mas maganda, mayroon kayong pinanghawakan na permission galing sa may-ari ng video. Pero kung wala, so i-explain nyo lang dito na reaction video yung ginamit ninyo. Ito yung ilalagay nyo dito. The content that was removed is the reaction and commentary video containing the songs of sino kumanta, then with permission from the singer themselves. So kung halimbawa wala kayong permission galing dun sa may-ari ng video, so ilagay nyo lang dito guys, the content that was removed is the reaction and commentary video containing the, so kung ano yung nireact ninyo, kung anong klaseng video yung nireact ninyo. Then pangalawa guys, the location of the content was on my Facebook account where it was uploaded and subsequently reported by another person. Then number 3 naman guys, ang ilalagay natin dito dun sa sagot na number 3, I believe the content that be restored because I have legitimate permission from the singer who performed in the video. Pero kung wala kayong permission galing sa may-ari ng video, ilagay nyo lang dito guys, I believe the content should be restored because, so idagdag nyo na lang, it is a reaction and commentary video. Yun na lang po ilalagay nyo dito. So ako kasi mayroon akong permission letter from the singer o dun sa may-ari ng video. Kailangan ni-report ako ng isang nag-upload dun sa video. Dito guys, kung halimbawa hiningan kayo ng pera, yung reporter, para i-retract niya yung video ninyo, so i-screenshot lang yun guys yung conversation ninyo. Pwede nyo gamitin dito sa pag-appeal. Kasi bawal yun guys yung paghingi ng pera para i-retract nila yung report nila sa inyo. So pwede nyo rin i-report sila para mabaliwala rin yung report nila sa inyo. Then magkakaroon din sila ng violation. Di ko lang sure guys kung anong violation yung ipapataw ni Facebook sa kanila. Kasi bawal po yun. So bawal po kasi yun guys. Ang tawag doon extortion. Kung halimbawa hiningan kayo ng pera kapalit ng pag-retract nila dun sa report nila sa inyo. So bawal yun guys, pwede yung screenshot yun para i-submit nyo dito sa inyong appeal dito kay Facebook. Then dito sa email ninyo, i-attach nyo yung mga dokumento na hawak ninyo na nagpapatunay na under fair use yung ginawa ninyong video.
So dito sa pag-appeal sa Facebook, medyo may katagalan to guys, minsan uabot ng linggo or months. So antayin nyo lang yung reply ni Meta Support dun sa inyo. So ito guys, wag nyo rin gagawin yung paulit-ulit na pag-submit ninyo ng appeal kasi possible yung una ninyong sinend ay mababaliwala. So panibagong process naman ulit yung gagawin nila. So ayun guys, ganoon yung pag-appeal natin dito sa ating intellectual property violation dito kay Meta. I hope na nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga tanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated kung may mabago tayong tutorial ni upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.